Hello guys! Welcome back sa ating channel at ngayon pag-uusapan natin sa content na ito yung mga bagay na nakakaapekto sa ating pagsasalang. Bakit hindi mapipisa yung ating mga nakasalang na itlog? Ano yung mga factor na nakakaapekto dito sa ating mga salang? Ano yung mga magagandang bagay na dapat natin gawin para mas lalong maging successful ang ating pagsasalang sa ating mga itlog? Okay! Guys, please watch and subscribe para sa mga bagong napadaan lang sa ating channel. Okay, at welcome back sa ating channel. Ngayon, balikan natin yung usapan natin. Una, pagdating sa incubator. Okay. Bakit maaaring hindi mapisa yung ating mga nakasalang na itlog? Maaaring uh, expire na yung fertility ng itlog. Pangalawa, yung breeders. Pangatlo, wala talagang similya. Pang-apat, or hindi naging proper ang ating handling ng collected eggs. Apat yun. Pangunahin yun pagdating sa itlog. Ngayon, punta tayo sa incubator. Sa incubator, siya yung aspeto na pang lima doon. Kung bakit hindi mapipisa. Kasi depende yun sa ating pag-operate uh, ng ating mga incubator. Kasi nga artificial, hindi ito yung natural na pagpapapisa. Artificial hatchery. Okay? Kasi magkaiba talaga yun pagdating sa yung mismong nangitlog, yung nagpapapisa. Kabisado talaga nila yon. Pero may mga panahon pa rin na hindi napipisa lahat. Okay. Kaya ina-anticipate natin na pagdating sa incubator, wala talagang one hundred percent hatching rate. Kahit yung ninety-nine percent medyo alanganin ako doon. Okay? Kasi nga, pagdating sa inahin, kahit yung inahin mismo yung naglilimlim, siya ng itlog, siya yung naglilimlim, hindi natin one hundred percent masasabi na uh, napakataas ng resulta or one hundred percent na result. Kasi may mga instances din na pumapalya din sila sa egg turning. Sa egg turning, minsan pag medyo tamad mag uh, halukay yung inahin, hindi rin yun mapupusa, mapipisa. Tapos, pagdating naman sa uh, may mga ano naman, may mga inahin na pakalat-kalat. Minsan lalabas pag nakakita ng tubig, maglulublob doon, tapos babalik doon sa ano, sa nililimliman nila, nababasa yung mga itlog. Nangyayari din yan. Lalo pag yung mga uh, ating mga inahin ay free silang uh, gumala. Okay? Sa incubator kasi, yung incubator, Sa mula nang gumawa ko, wala pa talaga akong masasabi na perfect na incubator. Nasa quality yan ng itlog at sa uh, klase ng pag-ooperate natin. Kung tama ba or mali or may nakakaligtaan tayo or marami kasing mga factor dyan. Ito. Pagdating sa incubator, una dyan, uh, yung init. Kasi pangunahin yan. Init, tapos pangalawa, yung humidity, yung moisture niya. Ayan. Tapos yung egg turning. Ayan. Sa init, dapat may kumukontrol para uh, hindi masubrahan, hindi <laughs> maluto yung similya, at hindi rin naman makulangan. Dapat nasa loob tayo ng range na oh, papasa doon, napasok. Tapos, yung egg turning naman niya dapat consistent yung interval. Dapat may consistency para masecure natin yung hindi hindi didikit na, hindi madidikit sa gilid yung ating egg yolk kung saan nandun yung ating uh, similya ng itlog. So ngayon, ah, uh, muna tayo ng kape. Sa egg turning naman, meron tayong mga incubator na automatic at saka manual. Sa automatic, mayroong mga pinipindot doon na para sa egg turning niya at meron ding mga pinipindot doon na para sa temperature control. Ngayon guys, yung problema doon, pag nag-ooperate na tayo, kasi nangyayari yan na merong nakakaligtaan doon. Halimbawa, sa temperature controller. Temperature controller, kailangan nakakalibrate yan doon sa mismong incubator natin. Hindi lang doon sa uh, temperature controller alone. Dapat sa kabuuan ng incubator, doon siya dapat nakakalibrate. Kasi kahit kunyari calibrated na siya doon sa, sa sarili niyang temperature control, pero hindi naman nagmamatch yung uh, yung nasisense niyang init doon sa kabuuan ng incubator, magkakaroon ng problema doon. Maaring sobra yung uh, temperature, maaring kulang kasi nga may error pagdating sa uh, pagbasa niya ng init. Okay? Yun ang maaaring maging problema. Ngayon naman, pagdating naman sa egg turning, nasa automatic at merong manual. Pag kumuha tayo ng automatic, kadalasan doon merong function automatic at merong manual. Ngayon doon naman nagkakaproblema. Kasi maaaring magka-problema doon kasi kapag nagsasalang, ilalagay, kadalasan sa mga design ngayon, ilalagay yun sa manual para maging komportable ang pag-load at saka unload. Ngayon, isang beses na makaligtaan na ilagay sa automatic mode, tapos iniwan yung incubator sa loob ng twenty-four hours na hindi na-check yun, maaaring magka-problema doon yung ating salang. Ngayon naman, uh, pagdating naman sa humidity, karamihan sa uh, mga bagong labas ngayon ng mga incubator, mayroong mga Meron siyang mga tangke, tangke sa ibabaw, tapos automatic yung flow ng tubig papunta sa loob ng container na nasa loob ng ating incubator. Ang problema naman doon kasi yung nag-ooperate, uh, dahil nga automatic na yung release ng tubig, iniisip niya, niya na sa lahat ng oras kailangan yung tubig doon, hindi po doon po nagkakamali yung uh, proseso ng pag-incubate. Kasi yung tubig, yung purpose ng tubig na yan ay para dagdagan. Take note po, para dagdagan yung humidity sa loob ng ating incubator. Ngayon, pag nagkataon na halos lumampas na yung required uh, humidity sa loob ng ating incubator, tapos nandyan pa yung tubig, <laughs> pasok ng pasok, tapos evaporate ng evaporate sa loob, mas lalong nadadagdagan, tumataas lalo yung humidity. Doon na nagkakaproblema. Ito yung kadalasan na nagiging problema sa mga incubator. Hindi yung, uh, kasi minsanan lang magkaroon ng problema pagdating sa uh, heating element, o sa mga heating coil, sa mga heat valve, sa mga temperature controller. Minsanan lang yan. Karamihan dito nagkakaroon ng error sa pag-operate ay yung humidity. Kasi iniisip ng nag-operate na sige, suman, mabente. So, ayan, yung humidity, yun talagang pinaka binabantayan dyan. Okay? Hindi naman time to time, minute to minute, second to seconds na babantayan. Pero dapat naka-close monitoring kung sino man yung nag-ooperate ng incubator pagdating sa humidity. Kasi yung humidity na yan, yun ang madalas naging issue sa pagpapapisa. Kasi dahil dyan sa tubig na nilalagay natin, mas lalong tumataas, hindi natin namamalayan na yung tubig na yan, may time na hindi natin kailangan yan. Halimbawa, sa pagdating sa humidity, yung first to eighteen days, one to eighteen days, yung required na uh, humidity ng itlog ay nasa uh, uh, fifty to sixty-five. Minsan nga, o sa, sa ibang bansa kasi nga hindi sila tropical katulad natin, fifty to sixty lang sila doon. Tayo dito, at least, uh, nasa loob tayo ng fifty to sixty-five. Okay yun. Okay. Ngayon, nasa sixty-five na yung humidity. Tapos, tuloy-tuloy pa rin yung tubig loob. Tapos, lumakas yung humidity ng environment. Anong mangyayari doon? Lalagpas sa ideal humidity required yung ating mga salang na itlog. Doon na nagkakaroon ng problema. Okay. Kaya, yung, uh, yung ating mga itlog, lumalabas maraming gel, ma, parang gel, jelly substance na nasa nakapulupot doon sa ating mga sisiw. Tapos, hindi makalabas. Yun yun.
Kasi na, na ano sila, na nalulunod sila sa sobrang humidity. Yung iba hindi na nga nakaka fully develop yung uh, uh, itlog, uh, yung sisiw kasi nga sa dami ng moisture, yung humidity, masyado maraming tubig sa loob ng itlog. Yan din. Tapos yung isa pa doon na issue, yung brown out. Okay? Marami tayong uh, uh, kakilala or uh, nabigyan ng incubator na nagkakaroon ng problema dito. Ito talaga yung pinaka uh, malaking issue doon, yung uh, dishonesty. Ayan. Minsan nagkakaroon talaga ng brown out. Pero kapag uh, brown out, tinanong nagka-brown out ba? Ang sinasabi, hindi naman. Or saglit lang daw. Yung, yung tipong ayaw umamin sa ano, sa tunay na sitwasyon ng pagsasalang. Kasi pag nag-brown out yan, okay, ewan ko kung sa iba, maaaring mag-disagree yung iba dito. Kasi nga, iba-iba tayo ng uh, experiences doon. Iba-iba yung approach natin pagdating sa brown out. Okay, yung opinion natin ito. Sa akin, para sa akin, sa pagsasalang ko, yung nagkaroon ng brown out, umabot siya ng uh, twelve hours. Kinukonsider ko na yun na wala na, wala na, nasira na yung salang ko. Hindi na ako magbabasa, magbabaka sakali doon na maaaring buhay pa. Pero kung four hours lang na walang uh, kuryente, tapos wala akong backup power, pwede pa akong magbaka sakali doon kasi nangyari na sa akin yan na nakapisa pa rin ako ng sixty percent kahit nagkaroon ng brownout. So sa brownout na yan, doon talaga, okay, nagkakaroon ng problema. Kailangan bantayan, lalo pag ayan, maulan, ulan, init, sobrang taas ng humidity niyan. Pag tingnan mo sa mga December, December, napakataas ng humidity. Okay, kailangan bantayan. Hindi ibig sabihin na may lalagyan ng tubig yung incubator mo, eh, kailangan lagi may tubig sa loob. Hindi yan, hindi. Mali, maling ano yan, conception. Kasi dapat, tandaan lagi natin na yung purpose ng paglalagay ng tubig sa incubator natin ay para dagdagan yung humidity percentage sa loob. Okay. Tapos na tayo sa humidity. Dahilan niya kung bakit hindi mapipisa or maaaring hindi maging successful yung pagpapapisa. Okay, pagdating naman, punta tayo naman dun sa, sa egg turning. Sa egg turning, okay, malaki yung ano doon, impact din sa ating pagsasalang. Okay? Nakasalalay din dito yung success or failure. Maaaring success or failure, depende din dito sa egg turning. Egg turning, pwede mong gawin yan every hour or every two hours, every three hours, every four hours. Huwag lang masyadong mas matagal pa doon, kung hanggat maaari. Okay. May sinasabi ba kung ilan talaga yung ideal? Hindi, wala, wala. At least nasa loob ka ng one hour, two hours, three hours, four hours na interval, okay yun. Okay?
Hindi ibig sabihin na ginawa mo ng every two hours, tama, ginawa mo ng every three hours, mali, hindi. Nasa loob ka ng one to four hours. Basta nasa loob ka dyan ng one to four hours intervals, okay yon. Ngayon, pag nakalimutan, okay, bakit nakalimutan? Hin-, maaaring hindi mag-turn yung turner kapag hindi naka-on yung automatic niya pagdating sa automatic incubator. Ngayon, pagdating naman sa manual, nakaligtaan na mano-manong pipihit yung itlog. Yun. Tapos, pagdating ng brown out, hindi rin yun magtuturn. Pag automatic, walang egg turning na mangyayari kasi <laughs> walang, walang, walang kuryente, hindi iikot yung motor ng ating egg turner. Okay? So, ayan yung karamihan, uh, ilan lang ito siguro sa namag-, nabanggit kasi hindi ko masyadong matatapik lahat kung bakit hindi uh, mapipisa yung itlog, yung mga, pero itong mga common or basic na dahilan nito kung bakit hindi maaaring, uh, mag, kung bakit hindi magiging successful yung salang. Okay, ito yung mga factors na dapat nating uh, iwasan. Okay? Or bigyan natin ng pagtuunan natin ng pansin na huwag mangyari yung ganito. Okay. Ngayon tapos na tayo sa, uh, sa negative uh, uh, causes. Okay, punta naman tayo sa anong mga dapat natin gawin para maiwasan yung failure sa pagpapapisa or most likely na maging uh, mas mataas yung percentage ng hatching rate ng ating pagpapapisa. Okay. Number one, walang incubator na magaling. Okay? As long na meron siyang function na, function na ganito, meron siyang heating element, meron siyang egg turning, meron siyang humidity. Okay? Yang tatlo na yan. Okay? Heat, humidity, egg turning. As long na nasa incubator mo yung tatlong yan. Okay? Okay. Pwedeng magdagdag ako ito. Circulation, proper circulation ng hangin sa loob. Okay. Yung uh, init kasi hindi naman kailangan talaga sinasabi pag automatic or lahat ba ng incubator dapat may blower. Hindi, hindi. Kasi dati akong uh, nagtatrabaho sa isang uh, hatchery na ano, hatchery house, okay? Uh, nagbibenta ng uh, balot. Okay, nag-umpisa ako since I was grade six in my grade school sa uh, pagtatrabaho sa balutan, okay. Dito nakita wala talagang, it was uh, that was year nineteen ninety-nine, okay, nineteen ninety-nine, year nineteen ninety-nine. Wala akong nakitang blower doon, okay. Tanging mga ilaw at saka yung unang nakita ko doon na brand ng uh, ng temperature controller, hindi pa mga digital yun, syempre wala pa, hindi pa nga ako nakakita ng cellphone noon eh. Okay, yung brand na Braver, sobrang tagal na pala niyan. Okay. Yung wala siyang ano, wala siyang uh, digital display. Bale, kinakalibrate lang siya gamit ang thermometer. Okay. Wala akong nakitang ano doon. Wala akong nakitang blower. As long na yung init ay pare-parehas sa loob ng incubator mo, Pag yung apat na element na yun para makapagpapisa ay nandyan, okay na yung incubator mo. Ngayon, sa pag-ooperate na lang yun kasi uh, on process, maaaring magka-problema ka doon dahil sa sobrang taas ng humidity or biglang nag-malfunction yung uh, temperature controller, tapos biglang nagka-problema sa motor or di kaya sa timer na kumukontrol sa motor. Maraming aspect. Kaya dapat bago magsalang, ah, i-check muna. Hindi porket nag ginamit natin yung incubator ngayon, for the next time, diretso na lang tayo salang. I-check muna lahat, gumagana ba lahat? Yung timer, okay ba? Or yung uh, motor, okay ba? Malakas pa ba yung motor? Kaya pa niyang <laughs> bumuhat? Okay. Tapos, yung uh, halimbawa, automatic yung water uh, flow or refill niya papunta sa loob, okay pa ba? Wala bang mga lumot dyan? Kailangan mong palitan? Kasi para sa akin, hindi naman masyadong kailangan yung tangke na yan. Kasi wala pang incubator na sinalang, nagsalang ka tapos iniwanan mo ng isang linggo, di ba? Kailangan araw-araw may tao dyan. Okay, hindi man oras-oras, importante every twenty-four hours matingnan kung okay ba yung uh, ongoing na pag uh, papaandar natin ng ating mga incubator. Maski automatic yan, kailangan pa rin tingnan once, at least once a day. Matingnan man lang. Okay? Tapos yung ano yun, yung uh, yung pagsasalang naman, uh, nakadepende din yun sa ano, yung success nun, nakadepende din sa fertility. Okay? Dapat maayos, nasusunod yung standard na ano, na uh, pag uh, kukolekta ng itlog. Tapos yung storage niya, dapat alam nito ng <laughs> lahat. Storage, napakalaking bagay. Yung paano mo i-store or iipunin yung mga itlog na kinolekta galing sa mga ng itlog nating manok or itik or kahit anong uh, dumadaan yung itlog nila sa incubator para uh, mapisa. Okay? Dapat alamin natin <laughs> yun, mag-research tayo, hindi yung uh, okay na, okay na. Hindi yung salang lang ng salang, hindi. No? Kasi sa incubator, bago magsalang, kailangan din na ano, lilinisan. Malinis yung incubator, or kung kailangan i-disinfect, mag-disinfect. Tapos, dapat naka-preheat. Yun lagi huwag kakalimutan, naka-preheat. Kasi sa pag-pre-preheat mo ng two hours, dun natutulungan ka na maiwasan yung ano, yung ibang mga <laughs> consequences doon sa pagsasalang.
Okay. Kasi sa two hours or mahigit two hours na may, or mahigit pa na oras na ilalaan mo sa pag, uh, prepare, doon malaman din. Sabay doon yung pag-check mo na mga function, gumagana ba yung turning, timer, et cetera, et cetera. Doon mo makikita okay pa ba yung, uh, yung heat element niya, yung temperature control, kasi two hours nga i-preheat mo yan. Makikita mo doon yung, uh, progress or meron bang nag-fail doon na parts ng incubator. Kaya kailangan ugaliin natin mag-preheat. Diretso na yun sa pag-check, okay? Kaya ini-encourage yung mga nag, uh, lalo na yung mga nagpagawa sa atin na, uh, mag-preheat lagi. While nagpre-preheat, ongoing yung preheating, dapat tingnan mo kung anong posibleng hindi gumagana dyan. Okay ba? Okay ba yung, uh, calibration ng yung calibration ng ating temperature controller? Okay pa ba yung sensor niya? Gumagana ba ng accurate yung sensor? Okay. Dapat dun sa oras na nag, ano tayo doon, nag preheat, dun natin, uh, usisain kung may magkakaroon ba ng maaring maging problema or ano yung ibang sanhi na maaring maging problema pagdating ng pagsasalang na. Okay guys? Ayan. Hindi porket nag, uh, success yung unang salang mo, pagka sunod na pagsalang mo, wala ka na, ibabaliwala mo na, diretso ka lang sa, uh, power on, tapos diretso ka na, ano, salang. Hindi, hindi. Hindi po ganun yun, okay? Kasi kahit sa mga itlog, nandyan yung itlog, hindi mo basta-basta pwede isalang yan. Pag mas la-, lalo na pag marumi, kailangan linisan. Tapos yung nga, pag galing sa chiller, kailangan hindi mo isalang yun na sobrang lamig pa. Masisira yung itlog doon. Hindi niya kaagad maaabot. Nga pala, para sa mga nagbabalak pa lang na pumasok into, uh, uh, production ng itik, ng manok, yung mga pangkain, pangsabong, or anything na mula sa pagpapapisa ng itlog, aralin muna ng maigi yung incubator ninyong nabili. Magtanong kayo sa pinagbilhan ninyo kung ano yung mga function dyan, <laughs> anong dapat gawin pag ganito, may problema sa ganito, anong remedyo pag pumalya yung ganito. Dapat alam natin yung mga ganon, yung mga basic troubleshoot. Pangalawa, huwag natin <laughs> kaligtaan na Mag-provide ng backup power system sa ating incubator. Dapat meron po tayong generator o di kaya ay battery na uh, power bank na kayang paandarin yung incubator sa loob ng time na brownout. Halimbawa, six hours na brownout, kaya yung mag-supply ng uh, kuryente na magpapaandar sa incubator mo sa loob ng duration na brownout. Okay? Hindi na dapat, hindi natin dapat yun ipagsasawalang bahala, lalo na pag bagyo-bagyo. Ngayon, <laughs> kung wala naman po kayong planong mag-provide ng backup power, tansyahin nyo yung mga buwan na malimit or, or kadalasan yung brownout. Okay, yung mga bagyo-bagyo, huwag po tayong magsalang sa mga uh, buwan na ito, sa mga panahon na yan. Kasi nga magkakaproblema po ang ating salang in case na magkaroon ng brownout, brownout at hindi po tayo handa pagdating sa brownout na yan. Kasi yung iba, deny ng deny, hindi daw na brownoutan pero hindi nakapisa. Uh, kailangan <laughs> talaga aralin na mabuti. Okay? Aralin muna or di kaya mag, uh, mag-testing muna sa maliit lang na quantity ng mga itlog para uh, ma dyan pa lang makita mo na kung saan ka may mali, saan may pagkukulang sa, sa proseso ng pag uh, incubate. Doon makikita na yung ano ba yung itlog, o ilang percentage ba yung fertility ng itlog. Hindi lagi natin tinatanong yung kakayanan ng incubator. O, isasama din natin sa katanungan, ilan ba yung percentage ng fertility ng itlog na ating uh, na-produce or ating binili. Okay? Lagi magbe-base din tayo doon. Hindi, hindi po lahat kasalanan ni incubator. Ang incubator po ay isang tool lamang po. The way kung paano mo siya i-handle, gig, paano mo siya i-handle, pagbibigay sa sayo ng uh, output. Okay? Kung anong nilagay mo sa kanya, yun lang yung ibibigay niya sa'yo. Parang ganun. Plan B lang. Yung plan B. Halimbawa, pumalya ito, saan mo ilalagay? Okay? No. Kaya dapat bago mag-umpisa, isipin muna, backup power, tapos uh, ekstrang paglalagyan na pwedeng masalangan bago ka pa man magsalang sa iyong unit na gagamitin. Dapat lagi <laughs> tayong may plan B. Okay? So, para sa mga nagbabalak pa lang, nag-start pa lang ng uh, gumamit ng ganitong proseso sa pagpaparami ng mga alaga nilang manok, itik, pabo, et cetera.
Yun, aralin muna mabuti. Tapos, okay, pag bibili naman kayo ng incubator, lagi kayong pumili doon sa merong uh, online support. Okay, pwede nyong matawagan, pwedeng ma-video call, pwedeng mapuntahan ninyo. Or mas pinakamaganda kung sino ang mas accessible, pinakamalapit sa lugar nyo, doon po kayo bumili. Kasi pag nasira po yung incubator unit ninyo, mahihirapan po kayo magpaayos dyan. Yun, napahaba itong video natin. Paki-like and subscribe. Be sure to like and subscribe our channel para naman mas, mas maano pa tayo, mas makapagbigay pa tayo ng mas maraming karagdagang video patungkol sa incubator at sa iba pang mahalagang D I Y na build na maaari nating pakinabangan sa ating pang-araw-araw na buhay. Okay? So, hanggang sa muli, dito pa rin yung ating D I Y Mix Vlog. At maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe once again. Uh, kita-kits sa susunod na video. Paalam!